Sabi nila, may ilang tulay na di lang ilog ang dinadaanan, kundi pati ang oras at mga kaluluwa. Kung kaya mong tumawid sa tulay na iyon, kahit alam mo hindi ka na makababalik, gagawin mo ba? Kung gusto mong malaman kung anong nangyari kay Elian sa gabing iyon, huwag mong kalimutang i-like, i-follow, at panoorin hanggang dulo. Dahil minsan, ang tulay ng pagbabalik ay daan papunta sa impyerno. Malalim na ang gabi. Umuulan ng mahina. Si Elian, isang twenty-four anyos na architect student, ay naglalakad sa tabing kalsada, bitbit ang kanyang kamera. Galing siya sa abandoned bridge project na gusto niyang i-feature para sa kanyang thesis. Ang tulay ng Santa Ines. Isang tulay na matagal nang isinara matapos ang isang aksidente. Habang naglalakad, napansin niyang nagsaspark ang ilaw ng poste. At sa dulo ng kalsada, tila may aninong tumatawid. Ngunit nang humarap siya, ito ay nawala. Pagdating niya sa tindahan malapit sa tulay, pinigilan siya ng matandang tindero na si Mang Lando. Sabi nito, "Huwag ka na pumunta ron, iho. Simula nung bumagsak yung truck sa ilog, may mga ilaw daw na lumilitaw tuwing alas dose. Yung mga natrap, di raw nakaalis." Ngumiti lang si Elian. "Research lang po, Mang Lando, saglit lang," sabi nito. Huminga ng malalim si Mang Lando. "Kapag narinig mo ang busina, huwag kang titingin," sabi nito.
Tumila ang ulan. Dala ang flashlight, tinawid ni Elian ang sirang bahagi ng tulay. Nakatingin siya sa kamera habang nagre-record. Project Santa Ines Bridge, fifty years abandoned. Ngunit habang naglalakad, narinig niya ang mga mahinang tunog ng tik, tak, tik, tak sa ilalim. Parang lumalakad din ang ibang tao. Paglingon niya sa ilog, nakita niya may mga ilaw na parang mata, gumagalaw sa tubig. Pagdating niya sa gitna, nag-flash ang camera niya ng kusa. Nakita niya sa preview, may nakatayo sa kabilang dulo ng tulay. Isang lalaking naka-hoodie, basang-basa at nakatingin sa kanya. Sabi ni Elian, "Sir, maintenance?" Hindi gumagalaw ang lalaki. Lumapit siya, pero kada hakbang, lumalabo ang paligid at tila humahaba ang tulay. Biglang beep! Bosina ng truck. Napahinto siya. Walang ilaw, pero malinaw na may paparating na truck mula sa kanyang likod. Naalala niya ang babala ni Mang Lando na huwag kang titingin. Ngunit napaatras siya sa takot. At nang mapatingin siya sa likod, wala namang truck. Pero may bakal na katawan ng truck na nakasabit sa tulay. Kinakalawang at puno ng dugo. Tumakbo siya papunta sa kabilang dulo. Ngunit habang nagre-record, nag-flash ulit ang kamera.
Sa bawat flash, nakikita niya may mga tao nakaluhod sa kalsada, parang humihingi ng tulong. Nang tignan niya ang camera screen, sa likod niya may babaeng nakaputi, duguan ang mukha at nakatingin sa lente. Tumunog ang cellphone ni Elian. Unknown number. Sinagot niya ito. Hello? Sino to? Walang sumagot sa kabilang linya. Pero naririnig niya ang sarili niyang boses. Tumigil ka. Hindi ka dapat nandito. Nabitawan niya ang cellphone at nang yumuko siya para pulutin ito, napansin niya wala na siyang anino. Tumakbo siya pabalik sa dulo ng tulay. Ngunit sa bawat hakbang, tila paulit-ulit lang ang kanyang paligid. Hanggang sa mapansin niya ang tulay ay bumabalik sa simula. At sa gitna ng ulan, nakita niya ang sarili niyang katawan na nakahandusay, duguan. Hawak pa rin ang kamera. Ang tulay ay nagbabalik. Pero ang tanong, sino na ang tumatawid ngayon? Kung gusto mo malaman kung ano ang nakita ni Elian sa kabilang dulo ng tulay, abangan mo ang part two ng Ang Tulay ng Pagbabalik. At para hindi mo ito makaligtaan, mag-subscribe ka sa PinasHorror, i-like ang video na ito, at i-share mo kung gusto mo makatawid ka rin. Pero siguraduhin mo alam mo kung paano ang daan.
Hanggang sa muli mga ka-horror.